Yung tumakbo na naman mga kabayani ang kabayo dito sa Libya Tulin. Yun oh. Yun oh. Mga kabayani. Meron eh. Tulin din eh. Meron. Mga kabayani. So yun mga kabayani ko. Dito may ano, may mga kabayo rito pero hindi natin alam kung ano eh. Kung anong ano niya. Ano ang meron. Basta may tatlong kabayo dito, apat na pinatatakbo lang mabilis.
Tatlo sila.
Hindi ko alam kung bakit. Baka pangarera to dito tina-try out no. Dito pinatatakbo mga kabayani kaya no. Dito tayo sa ano, sa dagat ng Mediterranean Sea. Ayan. Ayan oh.
Yan, isa tatakbo na ulit.
Ayan, tatakbo na naman yung isa na yan mga kabayani ko. Pinoporma na eh. Ayan mga kabayani. Baka maglalaban-laban yung apat na yan. Iyon. Mer, magkano uli pinakamurang kabayo dito, Mer?
10,000 Libyan dinar.
10,000 Libyan dinar. Sa pera natin, 100,000 ang pinakamahal.
100,000. 30,000 Libyan dinar.
Nasa 300.
300,000. Isang Hyundai Sonata.
Hyundai Sonata. Andito tayo sa harap ng Mediterranean Sea, mga kabayani. Yung kabila na yan, Europe na yan. Mga kabayani, Italy, no? Malta, Italy. Yung kabila ng dagat na yan. Ayan na. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Takbo din naman. Buti hindi nahulog yung hinete, eh, no? Wala siyang ano, eh.
Pero may
Ay, oh.
Diretso uwi na yata.
Uwi na ba?
Lamig.
Yun o. Oy. Palubog na araw dito mga kabayani. Ang oras natin dito ay 6 na, no?
6.
Alas 6 na ng mag alas 6 ng hapon. Yun o. Yun yung araw. Asan na yung araw? Yun. Diba? Yan o. Nag-ano sila mga kabayani. Titipon-tipon sa isang event na malupit. <laughs> Hindi natin alam eh mga kabayani kung ano talaga, bakit meron ditong apat na kabayo tapos pinatatakbo nila ng mabilis. Hindi natin alam eh. Sige.
2 hours later.
<laughs> So yan mga kabayani, kasama natin si Toto. Nagbala kami mamusit, subalit sawi.
Zero. Zero kami mga kabayani.
Zero kami, zero. Hindi, tinignan lang naman namin yung lugar. Pwede to, ano to. Kumbaga, pag magandang ano, panahon, hindi maalon talaga, pwede dito mamusit, no, to. Pwede dito. You know, medyo ano, malayo pa <laughs> ito lalakarin namin ni Toto. <laughs>
Kalahating oras siguro ito, higit pa.
Wala naman.
Kalahating oras?
Wala. 15 minutos ko lang ito inaano eh.
Aba, kung doon.
Dito?
Mas malayo pa to. Yun.
<laughs> Namusit, subalit sawi. No problem. Better luck next time. Mga kabayani. Maganda panahon, dali namin yan ni Toto. Ano, mahaba pa naman ang buwan ng pusit eh. Hanggang ano pa to eh, December pa no.
Mga last, mga February March.
Oh, yun oh, matagal pang pusit. Kaya mahaba-haba pa. May,
February, March, malalaki na talaga ang tubig.
mga nagsilakihan na no.
Oo, malalaki.
Nagsilakihan na daw ang pusit. Yun oh. Ito mga kabayani, kamalupit na galawan namin ni Toto. Nakaraan eh, nanood tayo ng karera ng kabayo. Sabay diretso pamusit. <laughs>
Ay, kaya. Malibang eh.
Wala eh. Kaso basaan sapatos ko.
Pag dito lang, sinilas lang.
Kaya nga eh, umabol ako sa'yo eh. Wala sa isip ko magtsinelas.
Ay, saktin doon. Bakit na dito?
Sa bawal pumasok doon nakatsinelas.
So,
Maalon kasi, mahangin mga kabayanik. Salubong ang hangin eh. Hindi rin kami makahagis ng maayos. Talagang sumisipat ka pa to ha.
Dito, kumusta yung hangin dito? Kasi pag ano ng hangin, kahit yung mga ano, hindi ka makaapak doon.
Oo, andun ang tubig niyan. Oy, yung panlalakarin namin Toto, yun oh, yung may liwanag na yun, doon pa kami. Ni Toto.
Alam mo, kung mga ikaw lang mag-isa, oh.
Ah, hindi na.
Takot dito, no?
Tapos wala kang ilaw. Delikado ka rito. Baka mapuwitan ka rito to.
Kahit ikaw, hindi ako nakakakaya.
<laughs> Wala. Isa lang masasabi mo rito. Amen. <laughs>
Wala lang pupuntahan agad.
Buti kung mapaklinik ka pa. <laughs> Baka hindi ka na madiretsong clinic. <laughs> Yan, lakas sa alon. Naririnig niyo mga kabayanik yung agos ng ano, dagat. O, to. Hagis. Hagis ka lang ng hagis. <laughs> Baka yung ano mo, pain mo sa iba mapunta. <laughs> Wala eh. Oo. Oo.
Ano iniisip mo to?
Tingnan ko ah.
Sige. Dito kalma eh, no? Yung testing si Toto dito. Lapitan natin si Toto. Magis. Parang yung pwesto mo dyan safe, no? Buti to nakikita mo pa yung palutang.
Buhay Libya with DADI NIC TV.